Nag-live na naman, ah.
Naka-video po tayo. Na? Uy, boy, buhat mo nga dito. Doon sa tabi. Doon ka na lang mag-ano, tray para mabawas yung tray ko. Para lumuwang yung space ko. I-update ko lang yung mga ka-business ko sa price natin. <laughs> Price hike. Tumaas na naman yung price ng eggs. Well, kailan bababa to? Ha? Kailan?
Hanggang December.
Hanggang December tataas pa. So, yung price na to may tataas. Ha?
Load.
Oo. Loload ako.
Short kasi ngayon sa production ng itlog. Short. So, ganyan.
Ano? Malilyo na ako. Manyatun na ako, mga Okay na ako ito mas bigay na nung pamirinda kayo. Hello, mga ka-business, update ko lang kayo sa price natin today. Today is October 21, 2023. So, ito yung update ko. So, dineliver lang sa akin to. Hindi ko siya kinuha sa farm. So, umuulan kasi kaya medyo tinamad ang lola nyo na kumuha sa farm. So, ito yung updated price. Ayan. So, ito yung updated price natin today, October 21, 2023. So, yung excess natin is 2,450. 2,450 divide natin sa 12. So, ayan. So, yung puhunan natin sa XS is 204 na. 204 per tray. So, kayo nang bahala kung magkano nyo siyang ibebenta. And yung ating small is 2,550. So, di-divide natin sa 12 tray. So, ayan, 212.5 yung puhunan natin sa small. So, kayo na rin ang bahala kung magkano nyo siya bebenta. So, yung bentahan ko dito sa small is 225. So, magpapalit ako ng ano natin. Magpapalit ako ng prices natin. Kaya, Ngayon lang to ah. Kaya medyo tataas na naman yung presyo ko. So, kawawa na naman yung mamimili natin. Wala na silang ano. So, sila na magde-decide kung bibili pa sila ng mga eggs natin. Yan. So, 200 ay 2,550 yung small natin. And yung sa medium natin is 2,650. Ayan siya sa medium. So, di-divide natin sa 12 per tray. So, 220 na yung puhunan sa medium. So, magkano nyo siyang ibibenta? Kayo nang bahala kung ibibenta nyo siyang 240, 230. So, pag 230, meron na kayong 10 pesos. Kapag 240 naman, meron kayong 40 pesos. Tama ba? Yon. Medyo tumaas na naman yung presyo natin. So, mamaya pupunta kami sa farm. Titignan ko din yung presyo doon kung makakatawad ba tayo or hindi. So, yun na muna for now, guys. May nag-comment kasi sa akin. So, tinatanong niya yung price update natin per tray. So, yun guys, as of October 21, 2023. Ayan yung presyo natin. Ulitin ko lang. Sa XS is 200 ay 2,450 per case. So, yung per tray natin is 204. Sa small naman is 2,550 per case. So, yung per tray natin is 212.5. And sa medium natin is 2,650 per case. So, yung per tray natin is 220. So, yun na muna yung updated price natin, guys. Don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga price natin sa eggs dito sa Pampanga. Bye!